Ha! Sila ba meron tigapagdasal? Wala sila niyan. Ako meron. Sino nagdarasal para sa amin at para sa sambayanang Pilipino? Sino? Sino? Pastor Apollo? Walang tigil po sa pagdarasal yan. Kaya po kaming lahat ay malakas. Kaya po kaming lahat ay hindi napapagod dahil sa pagdadasal niya para sa amin at sa pagdarasal niya para sa ating inang bayang Pilipinas. Ano numero ni Pastor Apollo Quiboloy? fifty? Boboto niyo? Totoo. Totoong totoo.